Binitay at pinatay na nila si Among Severino.
Ililipat namin kay Madam Felicity ang sisiyo. At para mabuhay siya, kailangan mo lang siyang pakainin ng mga masasamang tao.
Huwag! Bakit hindi na lang ako?
Gusto ko na mamatay. Huwag! Senyorito! Huwag!
Sa gitna ng madilim na gabi mayroong mag-ina ang nagmamadaling naglalakad sa masukal na damuhan na tila ba parang merong tinatakasan, nang biglang may sumulpot na misteryosong lalaki na tila kilala naman ng mag-ina, ngunit biglang narinig ng bata ang pagsigaw ng kanyang ina kaya pinuntahan niya agad ito. Bubungad sa kanyang harapan na ang kanyang ina ay walang awa na palang pinaslang ng lalaki, higit pa roon kinuha rin nito ang laman loob ng kawawang babae. Matapos noon bago tuluyang umalis pumunta ito sa anak ng kanyang biktima at sinabi ang mga katagang mahal ka ng iyong ina. Bumalik sa kasalukuyang panahon, kasalukuyang kinukumbinsi ni Doc Jonathan ang mga bata na may sakit na kapag pumasok na raw ang GF niyang si Agnes saka sila aawit. Kaya sa pagdating na iyon ni Agnes ay siyang paglabas rin ni Jonathan at sinabi sa kanyang mahal na gusto niya na raw itong pakasalan. Hindi naman nabigo si Jonathan at pumayag rin si Agnes na magpakasal sa kanya sa tulong na rin ng mga bata na naroon. Subalit ang lahat ng mga nangyayaring iyon kay Jonathan ay isang masamang panaginip lang pala, na di kalaunan ay malalaman nito na magiging totoo na pala ang mga iyon. Para maiwasan ni Jonathan ang nakikita niya sa panaginip na mamamatay si Agnes, pumunta sila ng kapatid niyang si Lucas patungo sa lugar ng Magalang, Pampanga. Dahil dito niya raw hahanapin ang kasagutan sa lahat ng mga tanong sa kanyang isipan kasama na rin ang gagamot sa kasintahan niyang mamamatay sa darating na takdang panahon. Tutuloy ang dalawa sa isang lumang bahay na pagmamay-ari ng mga ninuno ni Jonathan. Pinakita ang larawan doon ng mga tao na siyang konektado kay Jonathan. Siya si Doña Facunda, ang lola ng lola raw ni Jonathan. Siya naman si John Ray Mallari na kawangis rin ni Jonathan at uncle ng uncle daw nito. Siya naman si Father Juan Severino Mallari, na siyang anak naman ni Doña Facunda na minsan naging kilalang pari, ngunit binitay ito dahil sa malagim na krimen na kanyang ginawa na maya-maya lang natin malalaman. Sa kabilang eksena, isang bakla ang nangungumpisal sa isang pari sa dahilang gusto nito malaman na tatanggapin raw ba ng Diyos ang tulad niya. Sambit naman ng pari na wala naman daw masama sa kasarian nito basta ang mahalaga ay mapalapit ito sa Panginoon. Masayang lumabas ang bakla at ginawa pa nitong mag-livestream. Ngunit nang makita ito ni Lucas ay labis ang naging galit nito at sinira pa ang phone ng bakla. Sambit ni Lucas na bawal daw kasi ang ginawang iyon ng bakla ayon sa tulad ni Lucas na magiging pari na rin pala. Kinagabihan habang nakikipag-video call ang bakla sa kanyang kaibigan at tila gumagawa sila ng kababalaghan, at sa hindi nito alam na mayroon palang misteryosong tao rin doon na nagmamasid sa kanya at bigla na lang siya nitong pagtatagain na magiging dahilan ng kanyang kamatayan.
Matapos noon bumalik ang eksena sa taon noong 1812 na kung saan nabubuhay pa ang mga ninuno ni Jonathan na sina Doña Facunda at anak nitong si Father Severino kasama ang kanilang mga alalay.
Ang kanilang mayordoma, si Mariang Kapak.
Gagawin ko pong panata ang pagsilbihan kayo habang buhay.
Pansamantalang mananatili si Doña Facunda sa bahay na kung saan mismo kasalukuyan ring naroon si Jonathan sa panahong kasalukuyan, habang si Father Severino naman ay aalis para tumungo sa kanyang simbahan, kaya maiiwan sa bahay nila ay si Doña Facunda lamang kasama ang mga alalay nito, ngunit makikita ni Doña Facunda ang alalay niyang si Naibes na tila may tinatawag, kaya nilapitan ito ni Doña Facunda at sinundan niya ito dahil tumungo sa tila sikretong silid.
Hala! Doña! Severino! Severino! Ayuda me!
Nang biglang nangyari ang hindi pa maipaliwanag, bumalik ang eksena sa kasalukuyan na habang inaalala ni Jonathan ang masayang bonding nila ng kanyang kasintahan na si Agnes na nakasave sa kanyang telepono, ngunit sa pananatili na iyon ni Jonathan sa bahay nila tila isang pangyayari ang magaganap na hindi niya maipaliwanag, nang biglang dumating si Lucas kasabay ng pagkawala ng mga misteryosong nakikita ni Jonathan. Mayroon nakitang lumang projector si Lucas at inaya niya si Jonathan na panoorin daw nila kung anong nilalaman noon.
Yung kanina, ang opisyal na dokumentaryo ko. Bata pa lang ako, alam ko na may kakaiba sa pamilya natin. Ay matutuklasan ko ang misteryo ng pamilyang Mallari. Makinig ka. Importante rin ito sa iyo, Jonathan.
Nagtaka si Jonathan kung bakit sinambit ni John Ray Mallari ang pangalan niya, kaya ni-rewind nila ito para makasigurado, dahil doon mas lumalim ang paniniwala ni Jonathan na tila siya nga ang kinakausap ni Uncle John Ray niya. Sumunod noon may nagpuntang mga pulis sa lugar ng magkapatid at nagtatanong kung nasaan daw sila noong gabi na pinatay ang bakla. Sambit pa ng mga pulis na tila copycat raw ang krimen kagaya ng ginawa ni Father Severino noong panahon nito. Maging si Jonathan ay natanong rin dahil sa mga kakaibang kinikilos nga nito. Nagtataka naman si Lucas sa kung ano nga ba talaga binabalak ni Jonathan. Sambit ni Jonathan na sa bahay na iyon ay dito niya raw malalaman ang lunas upang mabubuhay niyang muli si Agnes kapag nangyari na ang nakatakda. Naalala kasi ni Jonathan noong bata pa siya ay mayroon raw siyang nakitang sikretong silid na kung saan naroon si Doña Facunda at may kinakain para mabuhay muli. Sambit ni Lucas na imposible daw iyon dahil panahon pa iyon noong 1812.
Diyos sa gabi.
Ikaw, sino ka?
Jonathan Andrew Mallari de Dios.
Pero hindi mo matandaan yung susunod na nangyari.
Bata pa ako nun.
Ang mga nakitang iyon ni Jonathan noong bata pa ito ay hindi niya pa rin naman maipaliwanag dahil paano nga ba siya nakapunta sa panahon ng kanyang mga ninuno, subalit ang kwintas na tila agimat na kanyang suot ay nakuha niya naman raw noong nagkita sila ni John Ray Mallari. Bumalik ang eksena sa panahon ni John Ray Mallari na kung saan nakilala niya rin si Maria na minsan naging alalay ng pamilya Doña Facunda. Tumungo si John Ray sa isang silid na kung saan masayang pinapanood ng mga tao doon ang video ng dokumentaryo ni John Ray dahil isa rin itong film photographer. Ngunit ang mga tao na naroon ay mga patay na pala at sila mismo ang mga nasa dokumentaryo ni John Ray. Hindi naman maipaliwanag ni John Ray na kung totoo nga ba ang mga nakita niya dahil sambit ng kanyang alalay ay wala silang ibang kasama doon sa bahay. Nang biglang darating naman doon ang asawa ni John Ray na si Felicity at sinabi sa kanya na buntis na raw ito. Gusto na rin sana nitong bumalik ng Amerika kasama si John Ray. Pilit sinasabi ni John Ray sa asawa nito na kailangan niya raw tuklasin ang misteryo sa kanyang sarili at sa kanyang mga ninuno. Malalaman doon na kaya pala nakita ni John Ray ang batang Jonathan ay sa dahilang nakakaya nilang maglakbay sa nakaraan habang sila ay natutulog. Kaya sa pagtuloy ng panaginip ni John Ray kasama niya pa rin si Jonathan habang nagtatago sila kay Father Severino. Ilan lang sa mga angkan ng Mallari ang may kayang maglakbay sa panaginip katulad nina Jonathan at John Ray. Sa panahon namang iyon ay isa na ring serial killer si Father Severino ngunit hindi pa siya nabibitay. Nang muling nagising si John Ray na dala nito ang kumot na dala ni Jonathan, kaya sinubukan niyang bumalik muli doon at naglagay ito ng video recorder sa katawan para maisama niya sa panaginip. Sa kabilang eksena kasama naman ni Jonathan ang GF niyang si Agnes at naguguluhan na rin ito sa mga pinagsasabi ni Jonathan na mamamatay nga raw ito sa takdang panahon. Malalaman rin doon na hindi tunay na kapatid ni Jonathan si Lucas. Nagmula si Lucas sa angkan ng mga alila ng mga ninuno ni Jonathan at siya rin ay konektado kay Maria. Subalit hindi rin nagtagal at tuluyan na rin naman naunawaan ni Agnes si Jonathan at gusto nitong tumulong na rin sa misteryong nakikita ni Jonathan. Kasabay noon pinanood niya rin kay Agnes ang ilan sa dokumentaryo ni John Ray Mallari.
Ituring mo ito isang babala, Jonathan.
Kilala ka na niya noong 1948?
Ibang-iba ang buhay noon ng mga Pilipino. Ito ang bahay natin, ang Casa Mallari. Pagkalipas ng ilang linggo, narinig ko sa bayan na may pinatay raw. Ibang Doña Facunda na ang nasaksihan ko.
Kaya nagpasya si Agnes na babalik ng Maynila upang maghanap ng expert tungkol sa video na mayroon silang hawak. Bumalik ang eksena na kung saan may dala ng pang-record si John Ray at kinuhaan doon si Father Severino at pinaglalaban ang kanyang mamamayan sa mga sakim na tao. Kasama pa doon makikita natin na tila mayroon ng malubhang karamdaman si Doña Facunda. Sambit ni Maria na mayroon daw sumpa si Doña Facunda at para malunasan ito kailangan raw pumatay ng masamang tao ni Father Severino. Matapos noon kailangan raw nitong kuhain ang laman loob ng kanyang papatayin para papakain kay Doña Facunda. Kaya simula noon ay doon na rin magiging killer si Father Severino.
Diyos mio! Ah!
Among?
Matapos mapatay ni Father Severino ang biktima nito, agad rin siyang umuwi dala ang laman loob para ibigay kay Doña Facunda. Sumunod noon habang nililinis ang katawan ni Father Severino ng kanyang mga alalay, isang himala ang masasaksihan niya. Lumabas kasi doon si Doña Facunda na tila nagbalik ang dati niyang itsura at lumakas na para bang hindi nagkaroon ng malubhang sakit. Sa nakitang iyon ni Father Severino tila hindi nito malaman na kung ano nga ba ang magiging reaksyon niya. Sa kabilang banda, ang mangyayaring trahedya naman kay Agnes ay malalaman ni Jonathan na si Lucas daw ang magiging dahilan, subalit hindi pa nila alam kung kailan at kung bakit sasaktan ni Lucas si Agnes. Ngunit itong si John Ray Mallari ay makakatanggap ng tawag dahil missing raw ang kanyang asawa, habang sinubukan naman ni Jonathan na maglakbay sa panahon ni Father Severino gamit ang kanyang kwintas, dahil doon tuluyan namang nakalakbay si Jonathan at malalaman niya na lumilikas na ang mga tao doon dahil sa serial killer. Pinuntahan naman ni Agnes si Father Macalinao para tanungin dito ang tungkol sa history ng Magalang Pampanga tungkol sa faith healing. Sambit naman ni Father na mas mabuti raw ang tanungin nito ay si Brother Lucas dahil ang angkan nito ay may history ng mga nakikianib sa dilim gaya na lang ng kulam. Sambit pa ni Father na ang dating alila ng pamilya Mallari ay si Maria Capac Alarcon, na siyang ninuno naman ni Brother Lucas Alarcon. Samantala pumunta naman si Jonathan sa bahay ni Father Severino at sa hindi niya inaasahan na masasaksihan nito na kung paano pakainin si Doña Facunda ng laman loob, maging sa kung paano rin ito naging isang tila manananggal, habang si Agnes naman ay makikita nito si Lucas na may hawak na itak at tila malalaman doon na siya rin pala ang serial killer sa kasalukuyan gaya ng nagawa ni Father Severino, ngunit mabilis rin itong nakita si Agnes na naroon.
Ikaw, tama nga yung panaginip ni Jonathan. Sasaktan mo nga ako.
Ikaw pa nga inaasahan namin, na kakampi namin eh.
Madami kayo.
Brother Lucas!
Dahil sa pagdating ng bata kaya nagawang makatakas ni Agnes, ngunit naiwan nito ang susi ng sasakyan kaya mabilis niya rin itong binalikan at sabay ng pag-alis, habang si Jonathan ay lumabas sa ilalim ng sahig ni Doña Facunda ngunit nakita siya nito, dahil doon ginawa itong hostage ni Jonathan para makausap si Father Severino. Laking gulat naman ni Severino dahil bakit kawangis niya nga si Jonathan. Paliwanag ni Doña Facunda na isa rin daw Mallari si Jonathan at nagmula siya sa kinabukasan. Sambit pa nito kay Father Severino na makalipas raw ang 200 taon ay hindi na makikilala si Father Severino bilang tanyag na pari kundi isang serial killer na nga, dahil doon wala na rin nagawa si Father Severino at sinabi na nito ang buong katotohanan bakit siya pumapatay. Ngunit biglang umatake ang alalay kay Jonathan pero naunahan niya naman ito, kaya sumunod noon ay ang dalawang Mallari na ang naglaban. Sa kalagitnaan ng laban ng dalawa bumalik naman ang eksena kay Agnes.
Jonathan! Kilala ko na kung sinong pumapatay.
Bakit ka ba nagpunta rito? Bakit hindi ka na nanatili sa kinabukasan mo? Wala akong pinapatay sa mundo mo. Kung may patay man dun, hindi ako! Sino?
Nang maramdaman ni Agnes na dumating si Lucas, agad itong naglabas ng baril at tinutok niya kay Lucas, ngunit hindi niya naman magawang kalabitin ang gatilyo kaya naalis ito ni Lucas sa kanya, habang sa gitna ng labanan ng dalawa at sa di inaasahan na may biglang darating na pulis doon kasama ang bata, tinuro ng bata si Father Severino na ito nga raw ang pumatay sa kanyang ina sa simula ng eksena, ngunit tinuro ni Severino si Jonathan pero nawala na ito dahil nakabalik na sa kasalukuyan. Subalit huli na ang lahat dahil nabaril na si Agnes ni Lucas kaya silang dalawa naman ni Jonathan ang naglaban. Sambit ni Lucas na lahat naman raw ng kanyang pinatay ay salot sa lipunan dahil nambibiktima ng mga inosenteng tao. Gusto lang linisin ni Lucas ang maruming mundo tulad raw ng ginawa ni San Bartolome at Father Severino. Sambit pa ni Lucas na kailangan niya rin daw mahanap ang sisiw para mapagpatuloy nila ang panata gaya ng mga ninuno nila. Ngunit hindi sumang-ayon si Jonathan sa nais ni Lucas kaya tinapos niya na rin ito. Habang tuluyan na rin namang nadakip si Father Severino at nakapagtago si Doña Facunda kasama ni Maria, hindi naman malaman ni Jonathan na kung anong gagawin sa wala ng malay niyang kasintahan at nang biglang nagplay ang projector na kung saan naroon ang asawa ni John Ray Mallari at isang lihim ang sinabi. Nakita kasi ni John Ray na ang asawa niya ay bihag ni Maria dahil may gusto silang gawin. Dahil sobrang tanda na ni Doña Facunda, gusto nilang ilipat ang sisiw sa asawa ni John Ray upang magpatuloy daw ang panata nila. Hindi naman pumayag si John Ray sa gusto nilang gawin sa asawa niya kaya siya na lang daw ang kukuha ng sisiw kay Doña Facunda. Matapos mailipat ang sisiw kay John Ray, ginawa niya naman ay pinatay ang lahat ng bumihag sa kanyang asawa. Sabay kinausap nito ang asawa niya dahil may gusto siyang gawin, para maputol na raw ang sumpa sa kanilang angkan ay gusto nito na ilibing daw siya ng buhay pa ng kanyang asawa.
He asked to be buried here, so the curse would end with him.
Matapos marinig ni Jonathan ang mga sinabi ng asawa ni John Ray kaya napagtanto niya na si John Ray ang bubuhay kay Agnes. Bago umalis, inutusan muna ni Jonathan ang mga kasama niya doon na tumawag ng ambulansya. Sumunod noon mabilis itong nagtungo sa libingan kung nasaan si John Ray. Nang makita ni John Ray si Jonathan na naroon, sinabihan niya ito na huwag na raw ituloy ang balak nito. Maging ang kaluluwa ni Father Severino ay sinabihan rin si Jonathan na isang malaking pagkakamali ang kanyang gagawin. Kasabay noon magiging halimaw rin daw si Agnes at tutuloy na naman ang sumpa, subalit buo na talaga ang pasya ni Jonathan mabuhay niya lang muli ang kanyang mahal.
Isang sumpa ang magmahal.
Matapos noon agad dinala ni Jonathan ang ulo ni John Ray papunta kay Agnes upang ilipat ang sisiw sa kanya.
Matapos noon bumalik si Jonathan sa bahay ng kanyang ninuno kasama si Agnes na muling nabuhay, kasama rin doon ang bagong alalay nila na si Amalia Alarcon na siyang tutuloy sa panata ng mga Alarcon. Sambit ni Agnes na hindi raw siya pwedeng mag-anak dahil ayaw nitong dumami ang tulad niya na isa nang halimaw dahil sa ginawa ni Jonathan.
Bilog ang buwan. Magugutom ako mamaya.
At dyan na nagtatapos ang malagim at masalimuot na kwento ng buhay ng pamilya Mallari, lalo na ni Father Severino na siyang itinuring na kauna-unahang serial killer sa kasaysayan ng Pilipinas. Ang tanong, tapos na nga ba talaga ang kanyang storya or marami pang nabuhay muli na ang kanya para ituloy ang panata nila?
The killing did not stop. Ganun, more than 100 years na binitay si Severino.